Hi guys, mga okra sa amo ang tuwa. <laughs> O, di ba? Mga mig okra. Thank you so much sa tag-iya nga garden kay ang ilang okra sayang kay guys kay ngano.
Magulang.
Nadako na kayo oh, wala nila pangwaa guys. So kami gialayon na na magkuha ang ilang okra kay sayang kay ang pagka-okra dili.
<laughs> Dagko kayo, oh.
Okra dagko na kayo, tanawa ha. Oh, daghan kay okra oh.
No, gahi na ka.
Grabe gid amo ang gulayan sa paaralan.
Mananom na lang niyo. <laughs>
<laughs> Yeah. Ha? Ale, oto, daghan kay as in grabe ang okra na mo diri guys.
Naman tayo na.
So ang among recipe karong udto is okra. Mo na among paniudto, no? Grabe ka daghang okra oh. Di ba po nila mo madala og kaon tanan. <laughs> Ha? Ang kami mga naog okra. Oh, di ba?
Kami may malipay.
Kami may malipay.
Pagtanong pa magdaghan, kaya aron malipay mig samot.
Hala, o dagko na kayo sa Actually, daghan pa kaming okra to pero dito sa unahan day.
Ala, daghana. Uy, Ginoo ko, kuya buyag.
Tama nga pa tato day.
Mawa pa ta kay sayang.
Hmm. Yes, ah, ang among gulayan, daghan kayong bunga. Karon, <laughs> amo ang tiwason ang amo ang pagpang-harvest, no?
Di, katula eh.
By the way, sa among pagpang-harvest, gipang gibati na mig pangatol.
Katula kay guys.
<laughs> Gipangatla na mi kay, you know, inana gid nang mga anta, no? Kanang mga anta <laughs> mamaol ta ba? Walang tanong sa tag-eskwela, guys. Kaya magtanong sa mag-eskwela para di mo magbaol, pero in fairness po sa mag nagtanom ani, no? Daghan kay bunga day. Hmm? Tanaw niyo ang mga garden diri guys. Sus, grabe. Oh, daghan kayong okra. Hala, wala man jud nakuha, no? Sayang nga kayo. Uy, di gyud maatong og kaon, guys.
Uy, kada adlaw na to ni.
Kada adlaw gid dapat kuhaan ning okra, di ba? Eh, diba oh? Sus, grabe oh. Oh. Perti kay kay ning mga okra dire. Oy, kani ha, isa lang ning kakuha niya dire. Kugihan kaya ang taga R N H S, guys.
Kani magulang na ni siya.
Daghan kayong bunga. Oh, as in. Oh, magulang na. So kami, nangalayon na mi dire kay laluoy mi sa iyong garden, charot. <laughs> Salamat kaayo ning garden.
Tinuod lang, wala mi sudan.
<laughs> Ang tinuod lang, wala nangutan mi karon kay wala mi sudan. So kani <laughs> ang gikuha. Mo na mga sudan. Kay kapoy na kay magbalon guys, and kana you know na ang magbalon ka ang imong pamahaw, mura po na imong balon dai, mura po na imong kanon paniudto. So kami dire nangutan na lang mi para paniudto. Mo na lami kung magkugit ano. <laughs> Mag <laughs> Kung magkugit ang pang-harvest, daghan kay tang kuha.
Pang-harvest. Tilangan pa kayo tayo lang te.
Di na na, dili na daghan kay may daghan kay bunga diri pero di na namo maatong og kuha tanan. Oh, grabe, grabe ka daghan kay bunga.
Ay, oh.
Hala, sayang nga po kay ning mga okra hoy nang kuha po ninyo ninyong mga okra guys.
Di na pud mak
Nanawagan mi sa tag-iya ning garden. <laughs> Pangwain taon ninyo ninyong mga bunga diri sa okra kay di na gyud ni matabang.
na mataba.
Pasayang kaayo, magulang lang, no?
Malipay kay si Michael ani ron.
Oy, das, daghan kaayo lang bisus lami kay tus na og kuan.
Ginamos.
Ginamos. Oh, tapad kag okra diri guys, oh.
Bintaha ra gid wag kugi og tanom ni atong mga estudyante oh. Sige sila kuha dire, mahapon ako mga estudyante manguha man gud sila ilang pandalon sa ilaha din. Usahay sa ilang room magkuan sila kanang mag sana maglaphaw sila itusnog suka lami kay ni siya. Then mo lagi na dili pud maatong kay sige po sila ga okra mo lagi sumhan na sila no. Sumhan na ni mga bata aning mga okra. Kisuli kani baka pagkaano mo gud sa mga.
Isa ning garden. Among gialayon kay wala niya kuha ang okra nagulang.
Oy, sayang kayong okra day. Ah, ah, shout out aning tagay sa garden day inyo ni garden day na.
Lain lang ko.
<laughs> Salamat. <laughs>